Welcome to Bebe Sweet Story Part two. Bago natapos ang kontrata ni Ate Wilma sa munisipyo, ay naulit pa ng dalawang beses ang patagong pagtatalik namin. Ang una ay sa kwarto niya habang abala si nanay sa pagbabantay sa tindahan. At ang pangalawa naman ay habang natutulog ang aking mga magulang sa second floor. Naiwan kaming dalawa na nanonood ng T V. Pero hindi ito tulad nung unang may nangyari sa amin. Dito sa pangalawa at pangatlo ay talaga namang nagmamadali kami. Graduating na ako ngayon sa high school, pero nagkaroon man ako ng G F, ay wala namang nangyari sa amin, kundi halik lamang at holding hands. Wala rin ako natikman na babae pagkatapos ni Ate Wilma. Dahil malapit na ako magkolehiyo, naisipan ni tatay na mag-Saudi. Nahirapan tuloy si nanay sa pag-aasikaso sa aming tindahan at bilyaran dahil kapag day off ni tatay ay tinutulungan niya si nanay sa pag-aasikaso sa mga negosyo. Dahil dito ay naisipan ni nanay na kumuha ng katulong na magbabantay sa bilyaran at gagawa rin ng gawaing bahay. Namasukan si Ate Gaying, pinsang buo siya ni nanay. Nakaugalian ko na siyang tawaging ate. Hiwalay sa asawa si Ate Gaying at walang anak. thirty-two years old. Maputi siya pero hindi siya sexy. Hindi rin naman masyadong maganda. Dati siyang nanilbihan kay Tita Anchi, isa sa kapatid ni nanay. Ipinasa ni Tita Anchi sa amin si Ate Gaying dahil narinig ko sa pag-uusap ng dalawa na kung sino-sino daw kasi ang kinakalantari ng kanilang pinsan. Minabuti ni Ate Anchi na sa amin daw muna si Ate Gaying para daw makaiwas sa gulo dahil may asawa daw ang huling pinatulan. Hindi ko kasundo si Ate Gaying. Masungit kasi siya at hindi nakikipagbiruan. Isa ring dahilan kaya naiinis sa kanya ay hindi ako nakakapanood ng aking paborito. Dito kasi sa ground floor ang kanyang kwarto. Sa kwarto na dating inupahan ni Ate Wilma. Isa pa ay kapag sinanay kasi ang tao sa tindahan at bilyaran ay sa bahay siya tumitigil. At kapag siya naman ang bantay ay sinanay naman ang nasa bahay. Hindi katulad dati na kapag nasa tindahan si nanay ay solong-solo ko ang bahay. Isang umaga, wala akong pasok kaya medyo tinanghali ako ng gising. Magsi-C R sana ako pero sarado ang pintuan kaya ibig sabihin ay may tao sa loob nun.
May butas ang pinto ng C R dahil tinanggal ang doorknob dahil nasira yun. Yung isang naglalaro ng bilyar ang nag-alis at hindi pa naaasikaso ni nanay na bumili ng bagong doorknob. Kaya naman, nanatiling butas ang parte ng pintuan na dapat ay kinalalagay ng doorknob. Habang hinihintay ko ang paglabas ng gumamit ng C R, ay narinig ko ang boses ni nanay sa tindahan. Ibig sabihin ay si Ate Gaying ang nasa loob noon. Patay ako. Naisip ko dahil napakatagal gumamit ng C R ni Ate Gaying. Humihilab na kasi ang aking tiyan. Ayaw ko naman siyang katukin dahil tiyak na magagalit siya sa akin. Ang pinagtataka ko lang ay kung bakit napakatagal niya sa loob. Naisipan ko na silipin yung butas kung ano ang seremonyas ng kanyang ginagawa habang naliligo. Tumuwad ako at tinapat ang aking mata sa butas. Malayo ang mukha ko sa butas at dahil ayaw ko na makita niya ako na nakasilip, hinanap ko kung nasaan siya sa loob. Nakita ko ang kapirasong mukha niya at nakaupo siya sa toilet bowl at basang-basa ang buhok. Mukhang naliligo siya. Nakapikit siya at parang umaalog ang kanyang balikat. Bahagya akong tumayo upang makita ko kung ano ang pinagkakaabalahan niya nang biglang magmulat ang kanyang mga mata. Sa isang iglap ay umalis ako sa pagkakasilip. Hindi ko alam kung nakita niya ako. Malakas ang tibok ng aking dibdib dahil kung nakita niya ako na nakasilip, tiyak na patay ako kay nanay. Biglang nagsalita si Ate Gaying. Don Don, nariyan ang almusal sa ibabaw ng mesa. Kumain ka na. May hinahanap ako, hindi ko makita kung saan nakalagay yung bola ko. Sabi ko na lamang, hindi ko alam kung bakit yun ang aking naisagot. Alam ko na nakita niya ako nakasilip doon sa may butas kanina. Palusot ko na hinahanap ko lamang ang aking bola. Nagtataka lang ako kung bakit hindi siya nagalit sa akin. Pero kung hindi ako nagkakamali, sa palagay ko ay may ginagawang kababalaghan si Ate Gaying sa kanyang sarili. Kaya siguro hindi niya magawang magalit ay nabisto ko siya. Pagkatapos ng ilang minuto ay lumabas na nga siya ng banyo. Kunyari naghahanap pa rin ako. Hindi ako tumitingin sa kanya. Pumunta siya sa kanyang kwarto. Ako naman ay pumasok sa C R. Nagbabas ako at pagkatapos ay naligo na rin. Habang naliligo ako, ay bigla ako nakaramdam ng init sa aking katawan. Ngunit hindi ko naman magawa ang aking nais gawin dahil nga butas ang pintuan at baka may makakita pa sa akin.
Pagkatapos ko maligo, ay nakita ko si Ate Gaying na nakahiga sa sofa at nagbabasa ng magazine. Nakataas ang paa niya sa sandalan at ang isa naman ay nasa sahig kaya siya nakabukaka. Hindi niya ako pinapansin pero alam ko na pinapakiramdaman niya ako. Nararamdaman ko na rin ang pagkagising na naroon sa aking bandang ibaba. Naupo ako sa bandang paanan niya. Tinitiyak ko na nakikita niya ang nabuhay sa aking katawan. Sinulyapan ko si Ate Gaying. Nakasuot siya ng mahabang shorts. At habang tumatagal, ay talaga namang sumisidhi ang init ng aking nararamdaman. Naisip ko na pwede siguro na may mangyari sa amin kung ito'y papayag. Matagal kong pinagmamasdan si Ate Wilma hanggang sa sumampa na nga ako dahil hindi ko na nga napigilan ang aking sarili. Nagtaka naman ako dahil hindi naman siya nagalit. Doon ko napagtanto na okay lang pala na may maganap sa amin. Kahit na hindi kami nagalis ng mga suot, ay talaga namang nararamdaman namin ang init ng mga oras na iyon. Maya-maya ay bigla ko narinig ang boses ni nanay na palapit sa bahay. Agad ako umalis sa kanya at inayos namin ang aming mga sarili. Bahagya niya pa akong tinampal sa braso habang inaayos niya ang kanyang short. Pagpasok ni nanay ay parang walang nangyari sa amin. Sinabi ni nanay na si Ate Gaying muna ang magbabantay ng tindahan dahil siya ay maliligo muna. Naiwan ako sa sala na nanghihinayang. Bandang tanghali ay narinig ko si Tita Angie na kausap si Ate Gaying. Si Ate Janet, sabi ni Tita Angie. Nasa loob, nagluluto yata. Sagot ni Ate Gaying. Pumasok si Tita Angie. Binati ako at nagmano naman ako sa kanya. Sinabi nito kay nanay na kung pwede ay sa kanila muna si Ate Gaying dahil walang mag-aalaga sa kanyang anak. Sinabi naman ni nanay na wala namang problema. Kausapin na lang daw si Ate Gaying kung papayag ito. Naisip ko na napurnada pa. Akala ko pa naman ay makakatikim na muli ako. Habang nagtatanghalian kami, ay kinausap ni Tita Angie si Ate Gaying. Sinabi ni Ate Gaying na payag siya pero kung maaari daw ay isang linggo muna siya sa amin dahil may gagawin pa daw siyang hindi natatapos. Sabay tingin sa akin na makahulugan. Nabuhay ang pag-asa ko na may mangyayari. Lalo nang yayain ni Tita Angie si nanay na manood ng sine ng araw na iyon.
Sinasama ako ni nanay pero nagdahilan ako. Nang makaalis si nanay at Tita Angie, ay nag-umpisa akong nerbyusin. Nasa tindahan si Tita Gaying pero swerte naman at walang naglalaro sa bilyaran. Lumabas ako ng bahay at nagpunta nga sa bilyaran. Kunwari ay inaayos kong mga tako. Pero ang talagang dahilan ay gusto ko siyang yayain sa loob ng bahay. Patingin-tingin siya sa akin pero hindi naman ako makapagsalita. Nagkataon pa na sunod-sunod ang bumibili sa tindahan. Hindi nagtagal ay naubos ang bumibili sa tindahan. Maya-maya ay pumasok si Ate Gaying sa loob ng bahay. Agad naman akong sumunod sa kanya. Pagpasok ko ay nakita ko siya sa kusina na umiinom ng tubig. Kunwari naman ay may hinahanap ako. Pumunta rin ako sa kusina. Nakaharap siya sa lababo at ako naman ay naroon sa kanyang likuran. Kumuha ako ng baso sa lababo pero sinadya ko na dumaplis ang akin sa kanyang likuran. Natigilan si Ate Gaying. Ibinaba niya sa mesa ang kanyang hawak na baso at humarap sa akin. Hindi ko inaasahan. Bigla niya ako hinalikan at niyakap. Wala ako nagawa dahil nabigla ako. Hindi ako marunong humalik, kaya ginaya ko na lamang kung anong ginagawa niya. At doon ay nagsimulang maglikot ang aking mga kamay. Binalak ko siyang yayain sa aking kwarto. Pero sabi niya, doon na lamang kami sa sofa dahil may bumibili sa tindahan, eh baka hindi niya marinig. Umupo siya sa sofa. Sumandal si Ate Gaying, bahagyang nakalawit ang balakang sa gilid ng sofa na yon. Nangangatal ang aking kamay. Hinawakan ko ang kanyang magkabilang pisngi. Pinagmasdan ko muna siya. Pinagmasdan ko ang kanyang kabuuan, tsaka sumampa. Hanggang sa tuluyan na ngang may maganap sa pagitan namin. Kagat ni Ate Wilma ang kanyang pangibabang labi. At pansin ko na talaga namang hingal si Ate Wilma dahil sa tinatamasa ng mga oras na yon. Ako naman ay talaga namang tagatak ang pawis dahil na rin sa tinatamasa ko ng mga oras na yon. Hindi nagtagal ay napakapit ako kay Ate Wilma at ganun rin siya sa akin. Tanda na parehas naming narating ang rurok ng tagumpay. Umiral ang aking konsensya pagkatapos. Halos kasing edad ni Ate Gaying si nanay. Matanda lang si nanay na apat na taon. Nainis ako sa aking sarili Dahil hindi ako nag-isip, nakakahiya naman na may makaalam pa sa ginawa ko. Maya-maya ay lumabas sa banyo si Ate Gaying. Nagpaalam ito na babalik na raw sa tindahan. Naiwan ako na hindi makapaniwala sa nangyari. Binuksan ko ang T V pero wala akong naiintindihan sa palabas. Makalipas ang halos isang oras ay muli na namang nabuhay ang tinatago ko sa aking katawan. Naisip ko na mangyari ulit ang kanina. Nangibabaw na naman ang init sa aking isipan. Natatalo ang aking kaisipan. Pwede pa sigurong isa pa. Total, aalis naman siya sa amin sa isang linggo. Lumabas ako ng bahay at pumunta sa tindahan. Eksakto na may dumating maglalaro sa bilyaran. Lumabas si Ate Gaying, samantalang ako naman ay pumasok sa tindahan. Kunwari kumukuha ko ng merienda. Ilang saglit lang ay pumasok na rin siya sa tindahan. Nang makatsyempo ko ay sinadya kong dumikit ang aking balat sa kanya. Natigilan siya sa ginagawa. Pinakiramdaman niya. Pagkatapos noon ay lumabas na ako ng tindahan. Pero bago ako umalis ay tinignan ko siya sa mata at pagkatapos ay dumako ako sa aming bahay. Hindi ko alam kung naintindihan niya ang aking senyas. Pagpasok ko sa bahay, hinintay ko siya pero narinig ko ang boses niya na nakikipagkwentuhan sa naglalaro ng bilyar. Mukhang malabo na mangyari ang aking gusto. Naisipan ko na manood na lamang. Ilang minuto lang ako nanonood ay narinig ko na ang boses niya na nagpapaalam sa mga kausap. Sinabi na papasok muna siya sa aming bahay dahil may gagawin saglit. Agad kong pinatay ang T V. Eksakto na pumasok siya. Tumayo ako at isinara ang pintuan. Nakatalikod siya sa akin. Niyakap ko siya at pinadama ang init ng aking nararamdaman. Inaya niya ako sa silid at pumasok nga kami doon. Agad ko siyang itinulak sa kama. Pagkatapos noon ay minasdan ko muna ang kanyang kabuuan. Tsaka na naman sumampa. At hindi nga nagtagal ay naganap na naman ang dapat na maganap sa amin. Talaga naman napigil ang hininga ni Ate Wilma. At syempre, ganun rin ako. Tagatak ang aming mga pawis. Matapos ang ilang minuto na narating namin ang rurok, ay sabay kaming napabagsak at talaga namang mga hingal na hingal dahil na rin sa pagod na mga oras na iyon.